Grabe, hiningal kami. Wala kaming mahanap na parking. Kaya late na tuloy kami. Ah, eleven forty-five yung start. Dapat ten minutes before nandun na kami. Kaso layo ng nilakad namin. Ang layo ng parking. Kaya ayan. Bilisan na natin. Ayun na. Sensei, oboiteru? Ano, Yamaguchi sensei dake. Ay, ako sa akin ito. Nung nakaraan nga nag-trial lesson kami, tapos uh, pinasign up ko na kagad siya bilang member at today nga yung first lesson niya. Yung kinuha namin ay yung basic course ng cooking. At di na ako pwedeng sumama sa loob. So habang hinihintay ko siya, hanap muna ako ng kakainan or coffee shop. Ito na lang siguro. Arigatou gozaimasu. Ito yung in-order ko, one plate. Ang dami niya. Volume. Ayan, may soup. Tapos may dessert, may egg, may bacon, may bread, may salad. Kasama na yung coffee. Diba? Mura na siya, seven hundred fifty yen. Nako, magtitingin-tingin muna ako dito. Kasi may time pa naman. Two hours kasi yung lesson nila. Tingin tayo dito. May cafe bar pala dito. Or next time dito nga ako. May Nitori pala dito. Tingin tayo ng mixer ni Kento. Ang cute naman.
Ang ganda ng mga bowl. Ito parang gusto ko nito. Pala yung ano. Gusto ko nito kaso ang liit. Ito naman yung mga pang-coffee. Ang ganda ng mga design nila kasi simple lang. Tsaka yung colors, neutral. Maganda.
これお玉を置くだ、置くやつだね。これお玉で並んでるの。そうだったね。鍋つかみだ。
Ang mura nito. one one ninety. Ayan, may mga bedsheet din sila, curtains. <clears throat> At nandito na ako kasi patapos na sila, papasok na ako sa loob. どれを作ったんですか？こっち？こっち？いいね。
そう、自分で作った。 <laughs> すごいね。はい。うん。どうケンケン。
美味しい、美味しい。
<laughs> よかったね。もうないじゃん。
何が？
じゃあ今日の晩ご飯作れる？それ。 <laughs> レシピもらった。そう、これだ。うん。美味しい野菜。
Ito naman sa katabi namin yung variation course, ganyan yung matututunan nyo. Diba? Ang sasarap tingnan, pang resto ang style.
だよ。楽しい。
絶対カップ麺にいいよね、これ。
Wow. Kuya, はい。Bilan daw niya ng pasalubong si Papa. Dito ka, dito. Narande, Kento. Si Papa at Bunso. Anong bibilin mo?
Bibili na rin kami ng ingredients kasi magluluto nga daw siya mamaya. Papatikim daw niya kay Papa at Bunso.
合い びき、こっち、合 いびき肉。
合いびき肉ないな。豚ひき肉しかない。
At ayun, pauwi na kami. Medyo malayo yung naparkingan namin.
ありがとうござ い
Thank you.
Maglalakad pa kami.
ます。ファーストラブでした。
Few moments later.
Hi, Mama Tomo. Share ko lang sa inyo yung binili ko sa uh, Nitori. Ito. Yung kitchen tools for set. Meron na siyang knife, scissors, peeler, at saka itong, ang tawag dito? Itong sangkalan. Ayan, silicone siya. Tapos bumili na rin ako nitong ano, prituhan. Luma na kasi yung sa amin. Tsaka gusto ko yung color niya kasi set siya lahat, oh. So, pinalitan ko na rin para bago. Tapos bumili rin ako ng pancake bottle. So, para pag uh, nagluluto yung anak ko ng pancake, dito niya na lang ilalagay. Tapos, pindot-pindot na lang. Para hindi na siya mahirapan. Tapos, binilan ko rin siya nitong cream bottle set para pag gagawa ng cake naman, yung cream dito niya ilalagay. Tapos, may kasama na siyang tip. So, ayan, para hindi siya mahirapan. So, napakamura lang nito. Ito, one ninety-nine yata. And then, ito yata is ninety-nine yen yata or one ninety-nine. Tapos ito one thousand plus lang. Ito rin one thousand two hundred yata. So, murang-mura. Ayan lang. Shinare ko lang. Ang ganda niya kasi terno-terno. So, uh, pagbibili ulit ako yung katerno. Mga kawali, kaldero. Ayan.
Dinner time si Kuya magluluto. Assistant na lang ako.
Masyo.
Ay, nanay ni Jozu da ne tte.
何、僕にさいじゃありませんけど。
じゅっさい。
にさいに聞こえたんだけど。
うん。
Nag-e-enjoy talaga siya magluto at talagang hinahayaan ko lang siya para ma-practice siyang maigi.
さっきね、やっぱりフライパンの縁にね、当たったよ。
うん。
何？手が。
Napakalaking tulong na kasi sa akin ng batang ito. Tingnan nyo naman, nababawasan na yung trabaho ko.
Ano yung teriyaki sauce?
えい。いやー。で、これを煮詰める。にふん。だからじゅうよんぷんになったら。
Wow, shiso naman yun.
Ito naman yung para sa soup, i-blender daw niya.
Yan yung kanyang, ano yan, ninjin potage?
キャロットポタージュですよ。
Carrot potage.
じゃあもうこの方法でやっちゃうか。
Ah. Mm.
おっとっと。
Wow, galing na mag-ano ng itlog. Very good na. Ayan, sabay-sabay daw niya ipiprito. Char.
へへ。
<laughs>
Ito ako na nagsaute ng spinach at saka bacon. May red bell pepper pa sana to kaso nalimutan namin bumili.
Wow.
O, di ba chef na chef ang dating?
Hmm.
<laughs>
Wow. Ayan, yung naluto niya. Hindi lang namin sinala yung, sinali yung coleslaw at saka yung corn kasi ayaw naman ng bunso at ni Papa yun. Hmm?
<laughs> おいしいおいしい。おいしい。
どれが美味しい？ほうれん草とベーコン。うん。うん、fluffy burger. うん。タレが美味しい。うん。
KeigoMama, palaging positive lang sa mga video na ginagawa. Sa kanyang cooking at baking, palagi niyong panoorin. Ano mang pagsubok,